Ang kadiliman ay nakalatag na sa buong Santinakpan. Mahimbing na natutulog ang mga taga San Diego pagkatapos na makapagbukol ng dalangin sa kanilang mga yumaong kamag-anak. Pero si Sisa ay gising. Siya ay nakatira sa isang maliit na dampa, may isang oras din bago marating ang kanyang tirahan mula sa kabayanan.
Crispin! Basilio! Mga anak ko!
Kapos-palad si Sisa sapagkat nakapag-asawa siya ng lalaking iresponsable, walang pakialam sa buhay, sugarol at palaboy sa lansangan.
Sisa, asan ka? Paghanda mo ako ng pagkain, ako'y nagugutom.
Ngunit, wala ka namang binigay na pambili ng makakain.
Ano? Lintik! Talo na nga ako sa sabong. Wala ka talagang silbi.
Hindi niya inaasikaso ang mga anak. Tanging si Sisa lamang ang kumakalinga kina Crispin at Basilio. Pabaya ang kanyang asawa at mapanakit kaya naman nakakatikim ng sakit ng katawan si Sisa. Gayunpaman, para kay Sisa ang kanyang asawa ay ang kanyang bathala at ang kanyang mga anak ay ang mga anghel. Nang gabing iyon, abala si Sisa sa pagdating ng kanyang mga anak.
Maya-maya lamang, idarating na ang aking mga anak. Kailangang maihanda ko na ito ang kanilang makakain.
Tao po, Sisa.
Ginoong Pilosopo Tasyo, nariyan na po pala kayo.
Sisa, narito na ang hinihingi mo na tapa ng baboy ramo at hita ng patong bundok.
Naku! Maraming salamat po. Tiyak na magugustuhan ito ng aking mga anak.
Ay masaya ng iyong mga anak na sina Crispin at Basilio. Sige Sisa, mauuna na.
Oh, ang dami naman ata natin pagkain. Tamang-tama, nagugutom ako. Kumuha ako ng pinggan at ako'y kakain.
Ngunit, maaari ba muna nating hintayin ang ating mga anak upang tayo ay sabay-sabay ng kumain?
Ang dami mong saksak. Kukuha ka ba ng pinggan o gusto mo na masaktan uli?
Sige, ipaghahanda na kita.
Ayan, ganyan dapat. Sumunod ka sa aking mga utos para tayo magkasundo.
Wala nang natira? Pero paano na ang mga anak mo?
Bakit? May reklamo ka?
Wala, wala.
Teka, teka. Asan na ba yung mga batang yun?
Nasa kumbento pa, pero uuwi din sila.
Siya nga pala, pagdating ng mga bata, hingan mo ng pera, reserva ko sa pagsabong. Huwag mong kakalimutan, huwag mong malilimutan ka.
Sa aking mga anak, wala na silang kakainin sa kanilang pagdating. Kawawa naman sila.
Hindi mapakali si Sisa sa paghihintay. Upang maaliw ang sarili, umawit siya ng ilang beses at saglit na tinigil ito. Pinukulan niya ng tingin ang kadilimang bumabalot sa kapaligiran.
Tao po, tao po. Nasaan po ang aking mga anak, sina Crispin at Basilio? Crispin, Basilio?
Pinaghahanap ng mga Gwardiya Sibil ang iyong mga anak sa kadahilan ng kinuha raw ni Crispin ang pera ng kura.
Ano ho? Subalit hindi yun magagawa ng aking mga anak.
Nasaan ang ninakaw ng iyong mga anak?
Ilabas mo na at wag mo na silang pagtakpan. Ano ho? Hindi ko ho alam ang inyong sinasabi.
Huwag ka na magsinungaling!
Pareho lang kayo ng anak mo.
Mabuti pa't sumama ka na sa amin sa kwartel kung saan ka nababagay.
Huwag po! Huwag po! Maawa na po kayo sa akin. Maaari po bang mauna ako ng ilang hakbang sa inyo pagdating natin sa bayan?
Siguraduhin mo lang na hindi ka magtatangkang tumakas.
Maraming salamat.
Diyos ko, di ba si Sisa yan? Anong nangyari sa kanya?
Sisa nga yan. Dinakip siya sapagkat nagnakaw kanyang mga anak.
Bakit parang siyang nababaliw?
Ano, babaliw na talaga yan.
Kaagad na ipinasok si Sisa sa kwartel. Nagsumiksik siyang parang daga sa isang sulok. Nanlilimahid at iisa ang kanyang damit. Ang kanyang buhok naman ay daig pa ang sinabungkay na dayami, gusot-gusot ito. Ang kanyang isip ay parang ibig ng takasan ng kapalaran.
Tulungan niyo po ako! Nangihina na po ako!
Palayain mo na ang babaeng iyan.
Painot-inot na naglalakad si Sisa. Tinulungan ng mga ale upang makatayo, hanggang sa muli itong makarating sa kanyang bahay. Paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ng kanyang mga anak na animoy sirang plaka.
Crispin! Basilio! Mga anak ko! Crispin! Basilio! Mga anak ko! Nasaan na kayo? Crispin! Basilio! Crispin! Basilio! Mga anak ko! Inang, inang, nasaan ka po? Sus Mariosep! Anong nangyari sa iyo, Basilio? Huwag kang mag-alala, Inang. Naiwan si Crispin sa kumbento. Naiwan? At siya ba'y buhay? Hindi naman at buhay siya. Bakit kaduguan? Naku naman! Anong nangyari sa'yo?
Ngayon lamang ako pinauwi ng sakristang mayor dahil hindi daw ako makakauwi kundi alas diyes ng gabi. Bawal nang maglakad ng alas nuwebe ng gabi. Kaya't nung nakasalubong ko ang Gwardiya Sibil sa bayan at sinigawan ako ng Kien Bebe at nagtatakbo ako. At pinaputukan po nila ako at may isang balang dumaplis sa aking noo.
Walang hiya talaga yung mga gwardyang sibil. Sadyang mga wala silang puso. Halika, anak, at gamutin natin ang sugat mo. Pasensya ka na, anak, at naubos na ang lahat ng pagkain. Naghanda ako ng masasarap kanina, subalit inubos itong lahat ng iyong ama. Pagpasensyahan niyo na lamang siya.
Hindi ka po ba niya sinaktan?
Huwag kang mag-alala at hindi naman niya ako ginawa ng masama. Bakit daw hindi makakauwi si Crispin?
Narusahan po siya ng sakristan mayor dahil hindi naman talaga siya nagnakaw, ngunit hindi siya papauwiin kung hindi niya na ibabalik ang dalawang unsan ng ginto.
Mahabaging Panginoon, kawawa naman ang aking bunso. Hay, hindi naman siya ganoong tao.